Dead on arrival sa ospital ang isang senior citizen na engineer habang sugatan naman ang misis na pawang biktima ng pamamaril sa Koronadal pasado alas siyete ng umaga kahapon. Kinilala ng Koronadal P N P na pinamumunuan ni Lieutenant Colonel Peter Pinalgan Junior ang nasawing mister na si Kese Hunsan na sa hustong gulang. Lumabas sa inisyal na investigasyon ng P N P na ang mister ay pinagbabaril ng mga sospek na bigla na lang sumulpot sa kanilang likuran. Ito ay matapos bumaba sa sinakyang Toyota Fortuner at naglalakad patungo sa gate ng kanilang private office sa Doña Lourdes Subdivision sa Barangay Zone two. Si Hunsan ay nagtamo ng multiple gunshot wound na naging sanhi ng kanyang dagliang pagkasawi. Ang misis naman nitong si Maria Lourdes, singkwenta y tres anyos, na hindi na nakababa pa ng sasakyan ay sugatan sa tiyan at nagpapagaling pa sa isang pribadong ospital sa Koronadal. Ayon naman sa isa sa mga kapitbahay na mag-asawa, nagulat na lang sila nang makarinig ng mga putok ng baril.
Actually, wala ko gid nakita ang may aksidente, no? Kulang may naglilupok lang, do apat ata kalupok to. Eh, magawas man tani ko kag mag ano sa iya, mabulig kay sa manghod. Kuya, ginapusil si ano, si Angkol. Magawas, wala ko nagawas.
Inaalam pa ng P N P kung sino ang mga tumakas na salarin at ano ang motibo ng mga ito sa pagbaril sa mag-asawang parehong retired government employee. John Shonosa, N D B C, Bida Balita.